Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Panginoong Hesus, ang lahat ng isinuko namin ay tinanggap, iniingatan at pinagyayaman mo upang maipamuhay namin ang iyong buhay at ang kasaganaan nito na bigay mo sa amin. Amen.